Hello po, good evening. Ngayon po is nag-iisa lang po tayo dito, kaya mag-video po tayo. So, tahimik, pwede po wala pong sound, kaya let's do it. So, ngayon po, ang gagawin po natin, syempre, is may ginagawa ako kanina bago ako maligo. So, pero ngayon, tapos na tayo naligo. Kung tutuusin, mag-isa lang po tayo dito. Ang kasama natin si Chuchay. Si Chuchay po is nandito po sa kwarto. Yan. Yan po siya sa kwarto. Kasi dalawa lang kami dito. Hindi ako sumama. Pumunta kasi sila ng Parañaque. Meron sila doon inanuhan na tawag dito, birthday. So, ang gagawin po natin ngayon is, since isa lang ako dito, meron naman akong pagkain, gagawin natin is magliligpit tayo dito, maghuhugas tayo, para kahit paano, may magawa tayo dito kahit tayo ay nag-iisa lang. So, di ba? Para kahit paano, pag-uwi nila, medyo malinis na. O, kaya, gagawa na po tayo ngayon. So, ayan. Bali, ang gagawin natin ngayon is, syempre, maghuhugas tayo. Ayan. Konti lang naman itong hugasan natin. Wait lang, bubuksan natin yung ilaw. Ayan. Bali, kanina is nagpakulo ako ng tawag dito, malunggay. Parati po yan ang ininom ko. So, ayan, kung makikita po ninyo, yan po ang pinakulo ko pong malunggay kanina. Ayan. So, mamaya-maya is iinom po tayo. Pero ang gagawin po natin ngayon is, syempre, maghuhugas tayo ng pinagkainan kanina. Yung ano lang, bandang hapon. So, ayan, maghuhugas po muna tayo. Para wala na pong hugasan. Para mamaya ang gagawin natin is mag-i-edit na lang po tayo ng video para may upload na po tayo. Tapos, pagkatapos natin maghugas, maya-maya, kakain na tayo. Para kahit papaano, di ba? Makakain na tayo ng hapunan. Maaga pa naman. Alas sais pa lang po. Pero sometimes kasi naghapunan kami dito mga eight. Pero depende.
Yan, hindi nyo nga lang makikita yung aking mukha. Kaya tayo na lang mag-adjust. <laughs> Ayan. May duty kasi ako kanina, kaya hindi ako nakasama. Pero kung natapos na yung duty ko, for sure, sama nila ako pupunta ng Las Piñas. Kaso nga lang, yung duty ko is pang umaga. Kaso, yung isang, yung sumunod sa akin sana na magjo-duty, eh, may ginawa pa. Kaya, ako na muna. Kaya yun, hindi na ako nakapag, hindi na ako nakasama sa kanila. Yan, hugas-hugas po tayo. At saka real talk lang po tayo, no? Kung tayo po ay may tinulungan na tao, halimbawa, um, nagtrabaho po sa inyo, tapos, eh gusto po niyang, ang tawag dito, gusto niyang magkaroon ng kanya. Kumbaga, i-adapt niya yung mga natutunan niya sa pinagtrabahuan niya. So, dapat, di ba, pag gusto nang umalis ng isang tao, payagan niyo. Huwag niyo silang sakalin. Kumbaga, maging proud pa nga kayo kasi nga, yung natutunan niya is ma-adapt niya or maibabahagi niya at mai-apply niya sa sarili niya. Kumbaga, gagawa siya ng, halimbawa, magsasarili siya ng um, business. Kasi nga, natuto na siya kung paano gawin ang isang mga bagay-bagay pag nagta- yung noong nagtatrabaho pa siya. So, ang ginawa niya, nag-decide siyang, um, tawag dito, Nag-decide siyang gumawa ng sarili niya. Which is good naman kasi nga, di ba, syempre, kung ano yung natutunan mo, i-adapt mo sa sarili mo. Para kahit papano, mara- maramdaman mo at malaman mo na meron kang natutunan doon sa pinasukan mo dati. Eh, meron kasi mga tao ngayon, um, meron mga employer na ayaw po nilang ganun. Kumbaga, gusto nila hindi umalis. Eh, ang gusto nga ng isang tao, umasenso. Diba, syempre, gusto nila na mara makaranas na naman sila na parang walang amo, di ba? So, dapat maging masaya na lang po tayo sa kanila at magiging proud po tayo dahil nanggaling po sila sa inyo or sa employer, kung sino mang employer na yan. Di ba, maging ano po tayo, maging proud na lang tayo at ano, support na lang po tayo sa kanila. Kasi nga po, in the end of the day, karangalan nyo rin yan kasi saan ba siya nanggaling, di ba, sa inyo? So, wag nyo pong, um, wag nyo pong diktahan, um, wag nyo pong pigilan. Kumbaga, i-push nyo po sila na gawin yung dapat. Wag po nating, ano, wag po natin silang pigilan para umasenso sa buhay. So, may mga ano talaga, um, hindi ko naman nila lahat. Merong ibang mga employer na willing na magturo pa ng kahit na ano pang kanilang dapat malaman. Meron namang ayaw. Kumbaga, masasaktan ka lang kasi kung ano-ano mga pinagsasabi, di ba? Hindi na lang nila um, hayaan na lang yung isang taong maging masaya kung ano man ang gusto nila. Lalong-lalo na pag gustong-gusto na nga nilang mag-solo or gusto na po nilang gumawa ng sarili nilang ano, um, trabaho. Kumbaga, may sarili po silang isip na hindi po na dapat nating pigilan kung ano po yung mga dapat nilang gagawin sa buhay-buhay kasi lahat po tayo nangangarap na umasenso, lahat po tayo ay may mga pangarap, lahat po tayo may kanya-kanya pong desisyon. So, syempre, ah, maging, maging proud ka at pasalamat ka na rin kasi meron kang mga natulungan at saka makikita mo na lumalago na sila, kumbaga yung mga pangarap nila naabot nila sa buhay. Hindi yun na pag alam mo umalis sa inyo, kung ano-ano mga pagsas, kung ano-ano yung mga sinasabi ninyo. Di ba? Tapos andyan pa na lahat ng mga na nakukuha nila, isusumbat nyo. Ano yun, di ba? Pag binigay mo, wag mo na isumbat. Kung manunumbat ka lang naman, wag ka nang magbigay. Di ba? Para kahit papaano, maging okay. Hindi, nagbibigay ka nga, sinusumbat mo naman. Eh di useless. Di ba? Para sabihin. Para sabihin na okay ka. Para sabihin na magaling ka. Di ba? So, maging patas lang tayo. Or, dapat nga, matuwa pa kayo kasi nanggaling sa inyo. Tapos nagsumikap, tapos gumawa siya ng sarili niya, di ba? So, hayaan na natin sila. <laughs> So, ang gagawin natin ngayon is kukuha tayo ng pinakulo kong malunggay. Ito po. So, yan. Bali, naiinom po tayo nito. Ito po talaga yung iniinom ko minsan sa umaga. Eh, hindi ako nakapagpakulo kaninang umaga. Kaya, ngayon na lang. So, ayan. Parati po ito. Iniinom ko. Ayan. Hindi na rin ako magsasaing kasi may kanin pa. Marami. So, may ulam pa naman ako dito. Yung natira kanina, nandito. So, mamaya na lang tayo kakain pag ano na. So, ubusin ko lang ito. Nainumin kong uh, malunggay tea. O, diba? Ito lang. Ayan. So, tapos na siya. So, tapos na rin tayo naghugas. Ayan. So, ang gagawin natin, tapos na. <laughs> So, maraming maraming salamat po sa inyo pong lahat sa pagsuporta po sa aking vlog. Um, inaanyayahan ko po kayo kung sino po may gusto sa inyo na magkaroon po ng investment, lalong-lalo po sa lupa or farm lot. Um, huwag po kayong magkatubiling magtanong po sa akin. Um, nasa Vermosa Bright Corporation na po ako. Um, isa po akong sales associate. Um, kung sino po may gusto, P M lang po kayo sa akin or comment lang po kayo sa YouTube channel ko. Or di kaya um, message po kayo sa number ko na um, plus six three nine, one five two one, nine three four seven four. So yan po, para po mag-usap po tayo kung ano po yung gusto nyong farm lot. Mayroon po kami sa Nasugbu at saka sa Indang. Ito po ay developer po ay ang Vihermosa. So, until next time po, bye-bye, paalam.